Magandang araw mga kapatid, ano? At meron na naman tayong ginagawa rito. Ang ginagawa naman natin dito ay magpapalit tayo naman ng axle, ng rear axle ng GMC Suburban 2019 model. Kaya tinatanggal natin yung kanyang differential cover. Kasi kailangan natin tanggalin yung pin lock para mabunot natin yung axle. Pinatulo muna natin yung langis para
Alright. Okay, tanggalin muna natin ang ABS. Sunod natin tong ano, kasi may lock pin to sa loob. Tanggalin natin yung lock pin para matanggal yung kanyang differential. May lock pin kasi yan, tsaka washer. Yung lock pin niya. Ayun, tornilyo na 8. Ayan. Medyo madilim. Makita. Ayan. Ayan, tatanggalin para matanggal natin yung axle. Para matanggal din yung kanyang lock pin. Kasi may lock pin yan eh. Tanggalin natin itong pin na to guys para matanggal natin itong ano. Tanggalin natin itong tornilyo para matanggal natin yung lock pin. Kasi hindi natin matatanggal yung buong yung axle na pag hindi natin tinanggal itong lock pin niya.